Sa nakapapagod na dilim ng isang gabi ng tag-araw sa ibabaw ng itim na dagat, kung saan ang tunog ng mga alon ay nahalo sa bulong ng hangin na may dalang amoy ng asin at malayong usok ng baril, isang kwento ng digmaan ang nabunyi na isinulat ng mga hindi nakikitang puwersa. Isang maselang simponya ito ng teknolohiya, talino at katapangan, ang tanda ng modernong digmaan kung saan ang maliliit na makina ay kayang magpabagsak ng mga higante. Ang focus ay ang matapang na pag-atake noong ikapito ng Agosto nang ang mga espesyal na puwersa ng Ukraine sa ilalim ng pamumuno ng Defense Intelligence Directorate, D I U, ay nagdulot ng malaking pinsala sa puso ng Air Defense Network ng Russia sa sinakop na Crimea. Ipinakita ng operasyon hindi lamang ang talino ng murang teknolohiya, kundi minarkahan din ang punto ng pagbabago sa asymmetric warfare kung saan ginamit ng Ukraine ang mga gawang bahay na drone para kontrahin ang mga advanced na sistema ng depensa ng Russia. Para sa Russia, ang insidente ay naglantad ng mga kahinaan sa kanilang depensa. Ang pagkabigong mahuli ang isang gawang bahay na F P V drone sa liwanag ng araw ay nagbigay diin sa mga limitasyon sa pagkontra sa maliliit, mababang lilipad na mga target. Ang atake sa tulay ng Belgorod ay nagbigay diin sa pagbabago sa modernong pakikidigma, kung saan kahit ang mura, improvised na mga drone ay maaaring magbago sa dinamika ng labanan. Ang tumpak at mataas na epektong pag-atake ng Ukraine ay nagpakita kung paano magagamit ng mas maliliit na puwersa ang teknolohiya upang guluhin ang mga estratehikong layunin ng isang mas malaking kalaban. Ang mga ugat ng operasyon ay nagmula pa noong unang bahagi ng Agosto nang sa mga lihim na base sa baybayin ng Ukraine, ang elite na unit na Primary na tinutukoy bilang Phantom sa ilang panloob na ulat sa ilalim ng pamumuno ng D I U ay nagsimulang maghanda. Ang mga hindi kilalang sundalong ito, mga bihasang inhinyero at mga espesyalista sa OSINT mula sa grupong Cyber Boroshno ay gumugol ng mga linggo sa pagsusuri ng datos mula sa satellite, mga imahe mula sa reconnaissance drone at mga na-leak na post sa social media ng Russia. Alam nila na ang Crimea, ang estratehikong peninsula na sinakop ng Russia mula noong dalawang libo't labing apat, ay binabantayan ng makapal na air defense network na ang sistemang S five hundred Prometey ang pinakamataas nito.
Ang radar na nine eight L six Yenisei na sinubok ng Russia mula dalawang libo't dalawampu hanggang dalawang libo't dalawampu't isa at opisyal na naipakita noong Abril dalawang libo't dalawampu't isa ay nagsilbi bilang mata ng sistema. Nilagyan ng Active Electronically Scanned Array, A S A A, at advanced na kakayahan laban sa jamming, kaya nitong makakita at masundan ang mga aerodynamic na target sa layo na hanggang tatlong daan at pitumpu't tatlong kilometro, mga ballistic na target sa taas na animnapu't dalawang kilometro, at magpadala ng real-time na datos sa mga command post para sa koordinasyon sa mga interceptor tulad ng mga misil na forty N six E at nine M ninety-six. Nakakabit sa isang four-axle M Z K T chassis na may tatlong daan at animnapung digre na umiikot na antena na nahati sa dalawang bahagi, hindi ito ordinaryong radar kundi isang mobile na kuta na nai-deploy sa Crimea upang protektahan ang mga naval at airbase ng Russia mula sa mga hypersonic missile o drone. Ang S five hundred Prometey kasama ang misil na forty N six E na may saklaw na dalawang daan at apatnapu't siyam na kilometro at bilis na Mach labing-apat at ang nine M ninety-six na may saklaw na pitumpu't limang kilometro at mataas na maneuverability ay dinisenyo upang kontrahin ang mga hypersonic na target sa taas na hanggang isang daan at dalawamput apat na kilometro, na ginagawang kailangang-kailangan ang Yenisei para sa tumpak na pagtutok. Gayunpaman, hindi naging mahina ang Ukraine. Ang mga taon ng nakakapagod na digmaan ay nagturo sa kanila na gawing lakas ang mga limitasyon. Sinimulan ng unit na primary ang pagtukoy sa lokasyon ng radar na Yenisei gamit ang datos ng OSINT mula sa Cyberboroshno na natukoy ang mga koordinado nito malapit sa timog na baybayin ng Crimea na itinago ng maburol na lupain at mga dome na radio-transparent mula sa panahon ng Soviet. Ang mga dome na ito na may diametro na hanggang dalawampung metro at gawa sa mga materyales na composite na lumalaban sa puwersa ay dinisenyo upang itago ang radar mula sa optical reconnaissance, ngunit hindi nito naprotektahan mula sa walang humpay na pagsisikap ng Ukraine sa katalinuhan.
Ang mga inhinyero ng Ukraine ay nag-customize ng dose-dosenang kamikaze F P V drone, mga compact na makina na may timbang na lima hanggang sampung kilo na may dalang dalawa hanggang tatlong kilong T N T warhead na may pinakamataas na bilis na dalawang daan at limang kilometro bawat oras at saklaw na anim hanggang siyam na kilometro. Kinokontrol sa pamamagitan ng first-person view F P V cameras na may mas mababa sa isang daan millisecond ng signal lag, ang mga drone na ito ay gawa sa kamay, pinaghalo ang mga civilian component tulad ng brushless electric motors, lithium-ion batteries at mga control system mula sa mga tagagawa ng Ukraine tulad ng Aeropract o maliliit na workshop sa Kiev. Ang ilang drone ay nilagyan ng armor-piercing warheads na katumbas ng limang kilo ng T N T na kayang tumagos sa mga composite shell ng dome bago sumabog. Upang maisagawa ang pag-atake, kailangan ng ligtas na launch platform upang malampasan ang mga depensa sa baybayin ng Russia. Ipinakilala ang mga unmanned sea drone na Magura V five, mga autonomous na sasakyang pandagat na may haba na limang metro kalahati, tumitimbang ng isang libong kilo, na may pinakamataas na bilis na walumpung kilometro bawat oras at isang saklaw na walong daan at tatlong kilometro. Nilagyan ng G P S I N S anti-jamming navigation at kakayahang magdala ng apat hanggang anim na F P V drone ang Magura V five na binuo ng mga inhinyero ng Ukraine mula noong dalawang libo't dalawampu't tatlo ay napatunayan ang halaga nito laban sa Black Sea Fleet ng Russia. Kaya nitong sumisid sa tatlong metro sa loob ng tatlumpung minuto upang maiwasan ang pagkakakita at gumamit ng passive sonar upang makita ang mga submarino ng Russia sa layo na tatlong kilometro. Sa paghahanda, ang mga koponan ng primary ay gumugol ng maraming oras sa mga simulator, nagsasanay sa paglulunsad ng F P V drone mula sa mga gumagalaw na Magura V five drone sa bilis na apatpu hanggang limampung kilometro bawat oras. Tinitiyak ang katumpakan sa kondisyon ng dagat na apat hanggang lima. Gumawa sila ng mga contingency. Kung makita ang isang Magura, ito ay magpapasabog sa sarili gamit ang isang dalawang daang kilong warhead na lumilikha ng usok bilang takip para makatakas ang mga F P V drone. Ang plano ay mahigpit na itinago na may iilan lamang ang nakakaalam ng mga detalye gamit ang quantum-resistant encryption upang maiwasan ang mga electronic warfare system ng Russia tulad ng Krasukha four.
Nang lumubog ang araw noong ika-anim ng Agosto, nagsimula ang operasyon. Mula sa isang maliit na look malapit sa Odessa, tatlong Magura V five drone ang inilunsad sa ilalim ng takip ng dilim at chemical na fog. Ang bawat isa ay nagdala ng apat na F P V kamikaze drone sa mga waterproof composite launch tube, handa para sa remote activation sa pamamagitan ng Starlink satellites. Ang mga Magura drone ay tahimik na gumalaw gamit ang hybrid electric engines upang bawasan ang ingay. Nag-cruise sa tatlumpung kilometro bawat oras upang makatipid ng gasolina at sumunod sa isang zigzag na ruta upang maiwasan ang mga coastal radar ng Russia tulad ng Podsolnukh-E na kayang makakita ng mga target sa ibabaw sa layo na apat na daan at limampung kilometro. Gumagana sa V H F band na may tatlong daan at animnapung degree na pag-scan, sinusubaybayan ng Podsolnukh-E ang malalawak na lugar ng dagat. Ngunit ang Ukraine ay nagplano ng ruta gamit ang datos ng panahon upang itago ang mga thermal signature. Mula sa isang underground command center sa Kiev, sinubaybayan ng mga operador ang real-time na datos, mga koordinado ng G P S, bilis ng hangin, at infrared imagery mula sa mga Magura drone. Alam nila na ang air defense grid ng Crimea ng Russia ay nakakamatay, kasama ang sistemang S four hundred Triumph, kabilang ang radar na nine two N six E Gravestone na may saklaw na tatlong daan at pitungpung kilometro, sumusubaybay sa tatlong daang target ng sabay-sabay, at mga misil na forty-eight N six D M, saklaw na dalawang daan at limampung kilometro, Mach labing-apat, kasama ng Pantsir S one, saklaw na labindalawang kilometro, mga misil na fifty-seven E six E sa Mach tatlo punto lima para sa malapitang depensa. Ang radar na Yenisei na nakaposisyon tatlong kilometro sa loob ng lupa sa mataas na lugar at nakatago sa isang dome ay binabantayan ng isang kumpanya ng infantry ng Russia at mga electronic warfare system. Ang Pantsir S one ay mayroon ding mga autocannon na two A thirty-eight M na bumabaril ng limang libong putok bawat minuto, kahit na ang bisa nito ay humina sa gabi dahil sa pag-asa sa infrared radar. Ang radar na Yenisei na nakaposisyon tatlong kilometro sa loob ng lupa sa mataas na lugar at nakatago sa isang dome ay binabantayan ng isang kumpanya ng infantry ng Russia at mga electronic warfare system.
Ang Pantsir S one ay mayroon ding mga autocannon na two A thirty-eight M na bumabaril ng limang libong putok bawat minuto, kahit na ang bisa nito ay humina sa gabi dahil sa pag-asa sa infrared radar. Bandang alas dos ng madaling araw noong ikapito ng Agosto, nang ang mga Magura drone ay lumapit sa loob ng anim na kilometro mula sa baybayin ng Crimea, na puno ng tensyon ang command center sa Kiev. Ang maliliit na reconnaissance drone na R Q twenty Puma na may saklaw na siyam na kilometro at thermal cameras ay inilunsad mula sa mga unit ng Magura upang konpirmahin ang target. Lumilipad sa limampung metro sa stealth mode, nagpadala sila ng mga imahe. Ang radar na Yenisei ay gumagana, ang antena nito ay dahan-dahang umiikot na may dalawang unit ng Pantsir S one na limang daang metro ang layo. Ibinigay ang utos ng pag-atake. Mula sa pangunahing Magura, dalawang F P V kamikaze drone ang inilunsad sa pamamagitan ng compressed gas springs sa bilis na isang daan at dalawang kilometro bawat oras. Sumunod sila sa isang parabolic na landas, nagsimula sa dalawampung metro sa ibabaw ng tubig upang maiwasan ang ground radar. Pagkatapos ay bumilis sa isang daan at walumpung kilometro bawat oras malapit sa baybayin. Ang mga operator na daan-daang kilometro ang layo ay ginabayan sila sa pamamagitan ng F P V goggles na may isang metrong katuparan. Ang isang backup reconnaissance drone ay nakakita ng kalapit na baril na Zu twenty-three dash two na bumabaril ng dalawang libong putok bawat minuto, ngunit nabigo itong i-activate sa tamang oras dahil sa naantalang datos. Naging dramatiko ang pag-atake. Ang unang F P V drone na tinawag na Ghost one ay umalis mula sa launch tube nito na may mahinang tunog ng kuryente, humihiwa sa lubos na dilim ng gabi. Lumipad ito ng mababa, limang metro lamang sa ibabaw ng tubig upang gamitin ang ground clutter laban sa radar na pinanatili ang isang daan at limampung kilometro bawat oras upang makatipid ng baterya. Sa isang punto, dalawang kilometro mula sa baybayin, ang Ghost one ay umakyat sa isang daang metro upang malampasan ang maburol na lupain na nag-activate ng random na mga manyobra, tatlumpung degree na zigzag bawat sampung segundo upang maiwasan ang pagtutok. Ang kalapit na radar na Kasta two E na may saklaw na isang dalan at limampung kilometro para sa mga target sa mababang altitude ay sinubukang i-lock ang drone, ngunit ang Ghost one ay nagpalit ng signal frequency upang maiwasan ang interference.
Mabilis na tumugon ang air defenses ng Russia. Natukoy ng radar na nine two N six E ng S four hundred ang mahinang thermal at radar signature ng drone sa layo na walong kilometro na nagpadala ng datos sa command center ng Sebastopol. Tumunog ang mga alarma sa mga bunker ng Russia at ang unang Pantsir S one ay nagpaputok ng misil na fifty-seven E six E sa Mach two na hinabol ang Ghost one gamit ang infrared guidance. Ngunit ang drone ng Ukraine ay maliksi. Hinatak ng operador ang joystick na nagpadala nito sa isang paglusong sa sampung metro kung saan naguluhan ang misil dahil sa terrain clutter. Ang misil ng Russia ay hindi tumama, sumabog sa limampung metro ang layo sa isang bola ng apoy na nagpailaw sa kalangitan. Inaktibo ng mga tropa ng Russia ang mga searchlight, ngunit ang Ghost one ay lumipat sa blind flight mode upang maiwasan ang optical detection. Naging dramatiko ang pag-atake. Ang unang F P V drone na tinawag na Ghost one ay umalis mula sa launch tube nito na may mahinang tunog ng kuryente, humihiwa sa lubos na dilim ng gabi. Lumipad ito ng mababa, limang metro lamang sa ibabaw ng tubig upang gamitin ang ground clutter laban sa radar na pinanatili ang isang daan at limampung kilometro bawat oras upang makatipid ng baterya. Sa isang punto, dalawang kilometro mula sa baybayin, ang Ghost one ay umakyat sa isang daang metro upang malampasan ang maburol na lupain na nag-activate ng random na mga manyobra, tatlumpung degree na zigzag bawat sampung sekundo upang maiwasan ang pagtutok. Ang kalapit na radar na Kasta two E na may saklaw na isang daan at limampung kilometro para sa mga target sa mababang altitude ay sinubukang i-lock ang drone. Ngunit ang Ghost one ay nagpalit ng signal frequency upang maiwasan ang interference. Hindi doon natapos ang pag-atake. Mula sa pangalawang Magura, tatlong pang F P V drone ang nagtarget sa mga auxiliary radar tulad ng Nebo S V U, saklaw na tatlong daan at pitumpu't tatlong kilometro, nakatuon sa mga target sa lupa, at Podlet K one, saklaw na isang daan at apat na kilometro anti-drone. Ang Ghost two ay lumipad ng mas tuwid sa dalawang daang metro upang maiwasan ang mga unit ng Pantsir, ngunit nakita ito ng bahagyang gumaganang Yenisei. Inaktibo ng Russia ang electronic warfare na nag-jam sa control signal ng drone at nagdulot ng limang segundong pagkagambala sa F P V feed nito. Lumipat ang operador ng Ukraine sa autonomous mode na ginagabayan ng A I ang Ghost two sa pamamagitan ng G P S. Lumusong ito patungo sa pangalawang dome, umiwas sa apat na misil ng Pantsir sa pamamagitan ng pagyakap sa lupain, tinulungan ng labing apat na kilometro bawat oras na hangin. Sinira ng pangalawang pagsabog ang Podlet K one na ang oras ng pagtugon ng Russia, dalawang punto walo segundo mula sa pagkakakita hanggang sa pagpapaputok, ay napatunayang masyadong mabagal. Ang Nebo S V U na may dalawampu't limang metrong antena na sumusubaybay sa dalawang daang target ay nagdusa ng malubhang pinsala sa signal processing nito na nagdulot ng kaguluhan sa buong defense network. Samantala, ang pangatlong Magura ay naglunsad ng drone na nagtarget sa isang mas nakatagong radar. Ang Ghost three ay lumipad sa radio silent mode, umaasa sa mga inertial sensor upang maiwasan ang electronic warfare ng Russia at dumaan sa isang maliit na kagubatan para sa takip. Naramdaman ng Russia ang banta. Nag-deploy ng isang Mi twenty-eight N helicopter na may radar na arbalet, saklaw na labindalawang kilometro mula sa isang kalapit na base. Tumunog ang mga rotor nito habang nagpaputok ito ng mga rockets na S eight sa pinaghihinalaang lugar. Ngunit ang maliit na drone ng Ukraine na lumilipad ng mababa sa ilalim ng takip ng mga puno ay nakaligtas. Sa limang daan metro mula sa target, ang Ghost three ay bumilis sa dalawang daan at dalawampu kilometro bawat oras, tumagos sa dome at tumama sa kagamitan ng Yenisei na nagdulot ng malubhang pinsala. Ang Mi twenty-eight N na may pinakamataas na bilis na tatlong daan at dalawampu kilometro bawat oras at mga rockets na S eight saklaw na isang punto dalawang kilometro ay nagpaputok ng labindalawang rocket, ngunit bahagyang lamang nasira ang nakapaligid na lupain na nagpapahintulot sa Ghost three na makumpleto ang misyon nito. Ang resulta ng pag-atake ay nakapipinsala para sa Russia. Ang radar na nine eight L six E Yenisei ay bahagyang nasira. Ang pangunahing antena nito ay nawasak, nawala ang tatlong daan at sixty degree na pag-scan at nagdulot ng kaguluhan sa sistema ng S five hundred sa rehiyon. Ang mga auxiliary radar tulad ng Nebo S V U at Podlet K one ay napatay na lumikha ng malaking butas sa air defense grid na nagbigay daan para sa karagdagang mga pag-atake. Walang nawalang tauhan ang Ukraine na nagsakripisyo lamang ng mga murang drone, habang ang Russia ay nawalan ng milyon-milyong piso sa kagamitan. Tumugon ang Russia sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga patrol at pag-deploy ng mga backup na unit ng S five hundred, ngunit malinaw ang pinsala. Ipinakita ng video na inilabas ng D I U ang usok na tumataas mula sa mga dome at kinumpirma ng pagsusuri ng OSINT ang pinsala sa radar. Tinataya na ang butas na ito ay nagbigay daan sa Ukraine na magsagawa ng dalawang karagdagang airstrike gamit ang mga misil na Storm Shadow sa loob ng dalawampu't apat na oras na nagtarget sa mga depo ng bala ng Russia sa Sevastopol. Ang pagurong ay naging maayos. Matapos ilunsad ang kanilang mga drone, ang mga unit ng Magura V five ay bumalik, bumilis patungo sa Ukraine sa animnapu't siyam na kilometro bawat oras, sumisid sa dalawang metrong lalim sa ilalim ng tubig sa stealth mode upang maiwasan ang radar. Pagsapit ng umaga, lahat ay ligtas na iniwan ang Crimea sa kaguluhan. Sa panahon ng pag-urong, isang Magura ang nakakita at umiwas sa isang patrol boat ng Russia na klase ng Grachonok na may radar na Furke, saklaw na isang daan at limang kilometro, sa pamamagitan ng biglang pagbabago ng kurso at pag-deploy ng mga sonar decoy.